Ayan guys, isang mapagpalang umaga sa ating lahat. Nakikita nyo yung nasa harapan natin. Ayan. Isang ano, kalkalapaw kung tawagin dito sa Ilocano. Pahingaan. Kasi tag-init dito guys. Ngayon lang umulan. Ayan. Ginawa ng aking bunso. Ayan. Yan ang pinagkaabalahan niya. Ayan. Shout out sa mga marunong sa ganito, yung mga nakakaintindi. Ayan. Pamprobinsya lang ito guys, itong mga ano na ito. Ganitong klase ng bahay kubo kung tawagin, na hindi pa tapos. Ayan, tatapusin pa lang yan guys. May sahig na yan. Hinihigaan na nga. Ang problema sa taas, yung bubong ay hindi pa. Ayan. Salamat sa aking bunso na gumagawa nito. Sana maituloy niya. Ayan. Ayan guys. Andito tayo sa kabilang side. Ayan. Kung kahit hindi nyo tatanungin guys, ito ay yung dulo ng lote namin dito sa probinsya. Yun ang bahay. Layo. Mahaba ito guys. Ayan. Kasi ang pagtayuan ng ano ito, tatlong bahay. Ayan. Ayan, kita ninyo. At mamaya guys, naririnig nyo yun. Sisilipin din natin yun mamaya. Ayan siya. Kita nyo. Ayan, may duyan na siya. May duyan na si Commander dyan guys. Ayan. Siya nga pala ito guys, tataniman namin ito ng ano. Kaya nagpatayo yung aking bunso ng kanyang ano dito, pahinga. Magtataniman namin ng gulay. Sayang din. Matagal na panahon na nakabakante ito. Nyugan lang ito guys. Kunti oh. Dulo ng bukid. Ayan. Ito ang mukha ng Aurora guys. <laughs> Yun. Ang Dipaculao National High School. Nakikita dito. Ayan. Malapit lang guys.
Salamat at magandang tanghali sa ating lahat, Pilipinas, buong mundo. Subscribe na rin, pakipindot ang notification bell para updated kayo sa mga susunod ko pang mga videos. Siya nga pala guys, pasensya kayo. Ngayon lang ulit tayo nakapag-video, makapag-upload gawa nung mahina ang net. Tapos mayroon pang pagkakataon na talagang walang data ang net dito sa Aurora. Ayan. Ganun kahirap ang ano dito guys, signal. Kaya humingi ako ng dispensa. Sana suportahan pa ninyo ako sa marami ko pang mga video sa inyo. Gandang tanghali uli. Mabuhay kayong lahat. Shout out sa inyong lahat. Bye bye.